Dala-dalang sapatos. Sige, kaya yan. Sige. <laughs> Sige. Sige. Nako, pag may angkas pala, hindi pa pa rin kakayanin. Yan. <laughs> Hala. Yun, gala ng gala. <laughs> Gala ng gala. Basta nakakarating. Bari-bari po, tabi-tabi po. Yun, nakalusot kami. Diyos ko po, makarating lang sunflower na ito. Ay, wala tayong nahita. Sarado pala, Sabado. Siguro Sabadista yung may-ari nito. Good morning, guys! Welcome again to my channel, Zey Love. Ayan. Guys, kalalampas lang namin ng, ano, ng Kolonya. Kami ay tumigil lang po dito. Galing po kami ng Santa Cruz. Kami po ay pupunta ng, ano, Calintaan.
Calintaan. Sa
Pupuntahan namin guys yung atraan, yung attraction ngayon, yung sunflower daw. Ayun. Punta tayo dun guys. Ha? Ayan, let's go na ulit tayo mga ka-friends. Isama namin kayo. Hindi po ako makapag-video kasi medyo mabilis yung ano, yung pagdadrive ng motor. At saka isa pa guys, medyo mahangin. Ayun. Maduduling lang po tayo sa ating panunood sa ating video pag ganun po ang mangyayari. Guys, tayo ay nag-stop over dito. Hindi ko alam kung anong ano to, kantin ito. Pero nandito pa rin tayo sa Calintaan. Ayan, madami ding dumadaan ditong dito para kumain. Ayan oh. Yan. Ito guys yung place nila, maganda. At ako'y may nakitang magandang halaman. Ayan. Oh. Ayan oh, ganda. Ito guys yung kanilang place. Ayan. Tanong natin mamaya kung anong pangalan ng kantin na ito.
sana naka naka
Mm. Guys, tingnan nyo guys, oh, mayroon silang, ang nakakatuwa yung ano, yung niyog nila, ang baba-baba, oh. <laughs> Matangkad pa ako sa niyog. Galing. Yung niyog, ang baba lang. Guys, oh, sa mga gustong kumain dito sa Kuya J. Ang sarap guys ng food dito. The best yung kanilang bupis. Ito kayo lang, um, ano dito, harapan dito, view. Ayan.
Ito. Doon guys sa kubo na yon ay pwede na, pwede pong kumain doon. Kaso may entrance po siya. Per head po ay ten pesos. Ayan. Ayun. Ang Kuya J. The best po yung kanilang ano, bopis. Sarap. Ayan o. So, ayun guys, tayo na uli ay magra-rides papuntang flower farm ng Calintaan. Calintaan ba yung flower farm?
Oo, sunflower.
Ayun. Tayo po ay ano, anong oras na mon?
Alas seven fifty.
Alas ah, seven fifty na. Kami, kami guys ay umalis na ng Santa Cruz doon sa amin ng uh, five fifteen uh, A M. Ayun. Abutan na tayo guys ng init. Baka lumi, ano na, umikom na yung sunflower. So, ayan, let's go na tayo. Dali, kuha ka ng aratilis guys. Oh. Shout out dun sa mga kumakain ng aratilis, oh. Dito daw nahulog, sa ganitong aratilis daw nahulog yung asawa ko eh. Tatakawan ng aratilis. Ayun, meron. Gustong gusto ito ni Say. Yung bunso ko guys. Gustong gusto niya. Hmm? Gusto ko yung green. Wala. <laughs> Hindi ko abot. Ito pala. Hmm. Ay, siya. Yun. Ito pala ay mayroong tatawiring ilog bago pa tayo makapunta ng makarating ng ano, ng sunflower farm. Kaya, kaya. Baka mapasak ka. Yun. <laughs>
Lilinis yung gulong.
Ha?
Lilinis yung gulong ng may kwan.
Kawawa ang ano dito.
Hindi pala pwede ang
Ang kotse, yung mga maliliit na sasakyan guys. Hindi eh, hindi ko naman hindi naman siguro, pwede naman siguro kaso parang hirap din.
Bukid na bukid pala dito.
Ala. Ayan. Alam niyo ba guys, kung halimbawa sasakyan dito oh, tapos mababa, tapos oh, ha?
Sarado po. Pupunta ka sa Sunflower?
Ah, sarado po? Opo.
Sarado.
Ah, sarado.
Pala Sabado. Sarado po pala pag Sabado.
Ah, ganon. <laughs> May ba, ay, may kalabaw oh. Guys, hindi na kami didiretso. Ito ay yung padalawang tatawirin sana namin. Papuntang sunflower farm. Kapag po pala Sabado ay sarado daw. May nasalubong kami.
Yun, galing doon. Bumalik sila kasi sarado. Sarap sana tumawid dito. Basa sana kami. Ah. <laughs> So, hanap tayo guys ng ano, ng ating ibang pupuntahan.
Tara, Tayo. Tayo.
Guys, hindi na tayo didiretso ng sunflower farm kasi mayroon tayong nasalubong na mag-asawa siguro yon. Tinanong nila kung saan tayo pupunta. Doon, sinabi namin ng sunflower farm. Sarado daw. Doon din, doon din pala sila pupunta, sarado daw. May, na, may una tayong ano, ilog na dinaanan. Ito yung padalawang medyo maluang. Kapag pala sasakyan, halimbawa kotse guys, mga babang sasakyan, feeling ko guys ay ano, okay naman siya.
Hindi kaya.
<laughs> Kaso parang medyo mahirap, mahirap. Ayun. Ano yan, water lilies? Ito?
Oo.
Water lilies yan, no?
Saan na tayo? Doon na tayo sa ano?
Sarap sana tumawid dito, oh. Basa sana tayo.
Sa
<laughs> So, balikan, balik na lang ulit tayo dito next time.
Sabadista yata ang may-ari niya. Sarado to. Ah, pasukin natin ulit. Kahit ano?
Saan?
Doon?
Silip lang?
Kayo, anong ganun gusto mo?
Kung nasisilip lang eh. <laughs> Guys, sa pagkasundo ng magkapatid na diretso daw kami, silipin lang natin.
Vlog mo.
So, ayan. <laughs> Tignan natin kung mababasa tayo sa ilog na ito. Let's go! Grabe oh, gabok. Si Mister para daw sigurado, tatanggalin niya yung sapatos niya. <laughs>
Tanggalin na rin ang medyas ito.
Ayan. <laughs> Si Boyet din. <laughs> Good morning po. <laughs> Ayan.
Ah, dito tayo ulit eh.
Po.
Dito tayo dito.
Ah, may tulay po ba doon?
Ang motor? Ay, mo tuloy.
Ah.
Tagal ka sa tato. Malapit na gaw di yan. Ay lang ho. Sabi na may tayo dito.
Ah, kapag tao po, pwede pong magtumulay doon.
Bakit po sarado ba po pag Sabado? Ako ko, sa kanila.
Ayun pala, oh, pwedeng tumulay doon pag tao.
Oo, busin na ako. Pag uh, gano'n niya ako, ano, yun lang.
Ah, opo.
Ah, lakarin niyo na lang doon.
<laughs> Tara, lakarin. Punta na.
Oo, kaya pa kaya na.
Guys, yung magkapatid, sila yung dadaan dito na nakamotor. Pero kami, may tulay pala doon, sabi ni Kuya.
Ayun, tabi yun, may kahoy doon.
Yun, so punta tayo doon.
Hawakan. Mabigay mo muna kami na kuya daan.
Ayan.
Dito yung
Wait. Kaya? Oops! Oh. Dala-dalang sapatos. Sige, kaya yan. Sige. <laughs> Sige. <laughs> Sige. Nako, pag may angkas pala, hindi pa pa rin kakayanin.
Linis ang motor.
Linis ang motor ah. Ayan. Sana hindi tayo habulin ng kalabaw. Uy, dahan-dahan, merong ano.
Hindi ko alam kung anong lugar to. Hindi natin na itanong kay kuya. Ayun pala yung tatawidan natin. Ano, kaya mo, Lani?
Abay, oo naman. Sanay sa bukalang mangyan.
Yan. <laughs> Tabi-tabi po.
<laughs>
Tayo naman guys ay sanay sa mga ganitong mga ano, pangyayari, char. <laughs> Mga pangyayari. Dahan-dahan.
Kaganapan. Mga ganitong kaganapan.
Mga kaganapang ganito ay sanay tayo. Sanay yan sa bukal, mangyan eh. May nakaiwan pa ng tawil, oh. Ayun na, nagtaytay tapos ang ating kamerang hawak. <laughs> Ay, ganda.
Tulog na.
Yun, nakatawid tayo. <laughs> Ano, ayos. Ngayon, saan tayo dadaan? Baka sungayin tayo ng kalabaw. Dito. Ito?
Ay, tumatawag dalawa.
<laughs> Patay tayo din eh. Ala, walang daan dito. Bakit siguro? Ito. Daan. <laughs> Naghihintay yung aming mga kasama dito. Ala, wala lan. <laughs> Doon tayo, balik tayo doon. <laughs> Nakatulay nga tayo. Ito, to, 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 to. Siksik tayo dito. Tabi-tabi po. Yan. <laughs> Ala. Yun. Gala ng gala. <laughs> Gala ng gala. Basta nakakarating. Bari-bari po. Tabi-tabi po. <laughs> Yun, nakalusot kami. Diyos ko po, makarating ng sunflower na ito. Ay, wala tayong nahita. Sarado pala, Sabado. Siguro Sabadista yung may-ari nito.
Baka naman ngayon laang, baka tulog pa ang mayari.
<laughs>
Pero,
Ano, masarap tumawid sa ilog?
Oo, masarap.
Bukid na bukid na dating nyo ah. <laughs> Sarado, close. Ayan. Guys, oh, ito yung Sabal Farm. Close siya. Ayan, oh, sunflower. Close on Saturday. Ayan, oh. Ayan, close sila. Hindi natin kita kung nasan yung sunflower dito eh. Baka sa dulo. Wala. <laughs> Ano? Field. <laughs>
Sa akwal pa eh.
<laughs> So, ayan guys, maghahanap po kami ng ano, ng panibagong gagalaan na lang.
Ah, maglakad na tayo.
So, ayun.
Sumakay ka na lang, pwede naman.
Ha?
Sumakay ka na.
Sakay tayo? Ah, sige. Ayan, sumakay na tayo kay Mister Guys. Pabalik. Tatawid tayo ng ano, ilog. Galingan mo, ha? Ops! Ops! Galing! Ay! Ay! Ah. <laughs> Ano? Magmedyas na. Magmedyas na. Mga wala lang kaya tayo guys. Hindi naman tayo natuloy dun sa sunflower farm na yon.
Tilapia pa dito.
Ayun oh. Tsak, maraming tilapia at linta dito. <laughs> Nakakatuwa.
May kante rito.
So mag-vlog na lang tayo dito. Hindi ko po alam kung anong lugar ito. Ayan. <laughs>
Sarado!
Kuya, sarado! Sarado po.
Oo.
Opo. Pag Sabado po pala ay sarado. Ayan, oh. Kuya, anong lugar po ito?
Ah, ito ay Lumintao.
Ah, Lumintao po ito? Barangay Luminta, Barangay Lumintao.
Ah, sitio actually.
Ah, Sitio po, opo.
Kaya mayroong Lumintao School.
Ah, yun. Sila guys yung nadaanan namin kaya na, nung kumain kami dun sa R J, ano doon, sa, ano doon, sa kainan pala. <laughs> Ayun. <laughs> Yan. Kaya tayo naka-jacket guys kasi sobrang lamig kayo ng umaga. Ayan. At saka, at saka isa pa, mainit na din mamaya kaya kailangan natin naka-jacket. So ayun guys, dito ko na po i-end yung aking vlog. Panibagong vlog na po tayo uli. Uh, sundan niyo po muli yung aming ano pa, yung mga iba vlog pa po na i-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, panunood. Sana po guys hindi kayo magsawa. Sana mag-enjoy din po kayo kahit na uh, medyo boring yung ating video. Ayan. Thank you po guys. Salamat po. God bless. Galing nila kuya oh. Oh.
Kaya ba? Kaya ba?
<laughs> Kayang-kayang bike ah. <laughs>